Chicken. O, ayan. In fairness ha, super sarap. Juicy juicy, kaya mauulit pala muna. Ngayon, ilagay na natin lahat ng ingredients dyan sa loob ng chicken. Bawang, sibuyas, dahon ng laurel, at yung tanglad, luya. Lahat ng ingredients nandyan na sa loob. Ayan, pisaan na natin ng kalamansi. Lagyan na natin ng paminta. Ayun, pakuluan na natin sa pinaghalong seven up at saka tubig. O ayan, mga isang oras natin pakukuluan ng marahan lang yung apoy. Ayan na, pakuluan na natin dyan. Ayan, at marahan lang yung apoy. Ayan, hayaan lang natin siyang matuyo dyan. Dadagdagan ko na. O ayan, kumulo na siya ng bonggang-bongga. Ah, ngayon, hihinaan na natin siya. Ayan, naluto na yung ano niyan. Kinulob na manok. Kinulob na chicken, ayan. Ang sarap. Ayun na, sobrang lambot na niya. Humihiwalay na yung mga ano. Humihiwalay na yung mga ano niya, yung pakpak, yung hita, pumuputok-putok na oh. Ayan. Wow. Ayan na. Tuyo na. Wow, ang sarap. Mm. Ang sarap. Kasi malambot na malambot na, super lambot. Ayan, may konti pa siya. Pag tutuyuin pa natin ng husto yan. Diba? Sarap. Napakabango. Napakabango. Sarap. Mamantika. Ayan, lumabas na yung mantika. Okay na, pwede na. Hanguin. Ayan na ang aking kinulob na chicken. O, ayan, in fairness ha, super sarap, juicy juicy, kaya mauulit.